What is up, my man? Ito na yung binili nating motor na RC250, which is ito yung i-build natin. Ganitong style pa rin pero ibang kulay lang. So ngayon, meron tayong tatanggalin at papalitan, which is itong hub bushing. Papalitan pala natin to ng bakal na hub bushing kasi sirang-sira na yung luma. Ayan, maluwag na kasi ito yung sprocket niya. Kaya papalitan na natin to. So ayan guys, so magbibuild pala tayo ng motor at first time kong magbibuild ng motor ngayon. So ito pala yung tinatanggal natin, ay yung bakal na yan at saka yung rubber na yan. Yan yung dating hub bushing, yung stock niya talaga niyan. So kung makikita nyo, malakas na yung sayaw ng luma. So nahihirapan ako dito kasi wala tayong proper tools. Ginamit ko lang dito is flat screw at saka pliers. Pinagpupukpok ko lang yan ng martilyo para matanggal natin. So ito pala yung bushing natin, screenshot nyo na lang. Yan. So naikabit na natin tong apat, na napasok na natin yung isa. Nilagyan ko pala yan guys ng pampadulas para banayad yung pagpasok natin. Yung motor na pala to guys, nabili ko to 35,000 sa Makati. Ayan, so nilagyan natin to ng langis para madulas talaga at banayad na banayad yung pagpasok ng bushing. So ito na, kabit na natin yung sprocket at bago na yung bushing yan. Kabit na natin to sa motor. So yan mamen, yung build natin ngayon is gagawin natin tong bobber. Actually naka-bobber build na siya pero hindi ko lang gusto yung ibang parts at saka pangit na rin yung pintura niya. Kaya papalitan natin yan ng bagong paint. So yung gusto kong paint is matte black at glossy black at saka chrome or silver na lang. So guys, first time ko mag-build ng bobber or ng motor. So pakisuportahan yung page natin at panoorin natin yung series ng pag-build natin ng motor na to. So ayan guys, marunong din pala ako mag-build o mag-ayos ng motor, especially sa mga manual. Kasi dati din ako naka-manual. Tapos nag-automatic ako at ngayon na lang ulit ako 2024 nag-manual. So ito yung binili natin, RC250 Rusi Classic. So bibuild natin to guys at pakisuportahan na ulit na yung YouTube channel natin at saka yung Facebook page natin. So panoorin na lang natin to. So first vlog pala natin to 2024 at first time ko mag-vlog ng voice over, kaya hindi ko pa masyadong kabisado yung voice over vlog. So ito, ititesting na natin to ngayon. So panoorin na lang natin.
Nahihirapan pa akong mag voice over vlog kaya pasensyahan nyo na guys. Sa susunod na mga video natin, gagalingan na lang natin to. Makati. At ibibuild natin to. Ganyan pa rin yung itsura pero ganyan pa rin yung concept pero ibang kulay. So ayun mamen, salamat sa panonood nyo at sa pagsuporta sa Facebook page natin. Paki-hit na lang din yung like and comments na lang din kayo guys kung may gusto kayong ipapalagay dito, may suggestion kayong gustong ilagay natin sa motor na to. So concept pala natin dito guys is bumper build.